Hello you guys! Good morning! Another day, another dollars. Yes. 7 hours akong magtatrabaho ngayon. Yes, 7 hours. 7 to 2:15. 7:15 to 2:15 ang pasok ko ngayon. Ay, grabe. And then, yun nga, hanggang, oh, grabe. Simula nung bumalik ako galing sa bakasyon, ay binigyan talaga ako ng trabaho isang linggong araw-araw, sunod-sunod. Grabe. <laughs> Binawi talaga nila yung bakasyon ko eh. Yun. Anyways, more money, di ba? Kailangan natin ng pera. Yes. Kukwento ko sa inyo nung bagong dating ko dito sa Amerika. Meron kasi ako nabasang post yung tungkol sa ano daw ginawa ninyo nung dumating daw dito sa Amerika. Mas pinili nyo daw ba na mag-stay home mom para maalagaan yung anak ninyo? Ako, well, wala akong choice nung una. Nag-stay ako sa bahay ng halos ilang buwan lang naman. Hindi naman siya inabot ng isang taon. Dahil nga una ay wala pa ako noong green card. Siyempre green card pa lang noon at kararating ko pa lang dito. Siyempre wala kang choice, hindi ka naman pwedeng magtrabaho. Oh, yun. Kasi nga naghihintay ka pa ng green card. Tapos yung anak ko ay maliit pa. Ilang taon pa lang siya noon, 4 years old. So hindi pa ako makapagtrabaho. Kaya ang ginawa ko, naghahanap ako ng mga, alam mo yun, ginamit ko yung aking diskarte. Diskarteng malupit, yes. Dahil nga simula ng pagkabata pa ako ay talaga madiskarte na ako sa buhay. Dahil ako yung tao na, ewan ko ba, parang nanghihinayang ako sa bawat mga oras na yung wala akong ginagawa, hindi ako kumikita ng pera, nasa bahay lang ako. Basta walang ginagawa nga, hindi nagkakapera. Yun, ginagamit ko yung lahat ng paraan para kumita ako ng pera. Ang gagawin ko is magtatanong-tanong <laughs> ako dun sa iba. Yun, may nakilala akong Thai noon, naging kaibigan ko noon na meron siyang house cleaning business. Yun. So, sinasama niya ako. Sabi niya, gusto mo bang kumita ng pera? Sabi niya ganun, babayaran kita cash ang binabayad niya. Sabi ko, sige. So, yun. Nasama ako sa kanya sa paglilinis ng bahay. Yun. Pag pwede akong makapagtrabaho. Yun. Tapos, o kaya naman, ang ginagawa ko, nag-aalaga ako ng anak ng iba para magkaroon ako ng pera. Babysitting, kumbaga. Tapos, hanggang sa dumating na yung aking green card at pwede na akong makapagtrabaho. Tapos, yung anak ko naman ay maliit pa rin. Sabi ko, ano kayang gagawin ko? So, ang ginawa ko is, naghanap ako ng pwedeng maging trabaho. Yun nga, naglinis-linis pa rin hanggang sa naisipan ko na tayo ng sarili kong house cleaning business. Naalala ko noon, sinasama ko yung anak ko pag ako'y maglilinis ng bahay ng iba. Yes, mga customer ko. Tinatanong ko muna yung mga customer ko kung pwede ko bang isama muna yung anak ko kasi Ano ay walang mag-aalaga, yun. Sabi niya, walang problema, basta babantayan mo pa rin yung anak mo, kumbaga, ikaw bahala, sabi niya ganun. Sabi ko, yes, babantayan ko naman po, yun. So, sinasama ko yung anak ko, maliit pa noon. Kasama ko yun sa paglilinis, nakakatuwa. Sabihin ko sa anak ko, anak, diyan ka lang sa isang kwarto ha. Kung nasaan ako doon naglilinis, doon siya pupwesto. Para nakikita ko siya, panay lang ang lingon ko doon. Para nakikita ko kung anong ginagawa niya, kung anong nangyayari sa kanya. Ayun, binabantayan ko siya. May laruan siya doon dala. Ay, kung maglaro-laro ka muna dito. So, nakita nung anak ko yung mga ginagawa ko habang lumalaki siya. Hanggang sa nung, yun nga, nagka-green card na nga ako, di ba? Tapos, yung anak ko nagsimula nang pumasok sa school. 5 years old, nagsimula na siyang pumasok sa school. No, kindergarten na siya noon. So, yun, syempre, nasa school siya, ilang oras siya sa school. Anong gagawin ko sa bahay? Nakatulala na naman ako doon, nganga na naman. Oo, naglilinis-linis na ako ng bahay, nagluluto-luto, pero meron parang sobrang mga oras. Kaya sabi ko, anong gagawin ko? Sabi kong ganyan, para kumita pa rin ako ng pera. So, yun na naman, naglinis pa rin ako ng bahay, yun nga. Tapos, nung nawala na ako sa house cleaning business, kung ano na pinasok kong trabaho, nag-bag din ako ng mga groceries sa store, sa isang commissary store under the military people. Yes. So, yun. Na kumikita ako by tip, kumbaga. So, yun, nagkakaroon ako ng perang cash na madalian. Pag-uwian ko ng bahay, ay nagkaka-cash ako. So, ang ginagawa ko, iniipon ko yan. Mahilig akong mag-ipon kasi nga, na-discover ko sa sarili ko, ako yung tipo ng tao na ang hirap-hirap umasa sa ibang tao. Ayaw na ayaw kong umaasa sa ibang tao. Kasi nga, ayaw kong magkaroon ng utang na loob. Plus, ayoko rin magkaroon ng, yung parang isusumbat sa akin na ganito ganyan, kundi dahil sa akin, ganito ganyan. Ayoko ng ganun. Kaya natukyan ko talaga na magkaroon ako ng sarili kong pera para walang masabi sa akin yung taong sasandalan ko, 'di ba? So, yun. Ayoko at mahirap para sa akin na wala akong pera. So, parati ako nagtatabi ng pera para sabi ko sa sarili ko kahit anong mangyari is meron akong pera, masusustentuhan ko pa rin yung mga pangangailangan ko, pangangailangan ng anak ko, yan. So, yan, lagi ako nagtatabi ng pera. So, ilang taon kong ginagawa yan, yung anak ko ay sinusundo ng school bus. Bago sunduin ng school bus, ay sinisigurado ko na nakasakay na siya sa bus bago ako umalis. Tapos, bago siya lumabas, kailangan nakalabas na rin ako or maabutan ko siya sa school. Yun. At kung malilate naman ako, ay isinign up ko rin siya sa after school care para yun yung may mga mag-aalaga sa mga bata, estudyante kumbaga, kung wala pa yung magulang. Pero hanggang alas 6 lamang siya. Yun. Halimbawa, maaga ang labas sa school, lalo na kapag Wednesday. Minsan lumalabas sila ng 1 something ata. Yun yung early dismissal. Kaya sabi ko, sayang din yung mga oras eh, hanggang alas 6 makapagtrabaho pa ako. Or, yeah, something like that.
Yun, ang gagawin ko is magtatrabaho ako bago mag alas 6, tapos susunduin ko na siya dun sa after school care. Mura lang yung bayad nun, parang natatandaan ko nung time na yun is $3 lang siya per hour. So, paglabas niya ng 1:15, so yun na, papatak na yung bayad dun, di ba? So, 2, 3, 4, 5, mga ganyan. So, yun, mura pa rin yung bayad. Tapos, during summertime, dinadala ko rin ang anak ko sa summer camp para, ano, ayun yung sa mga bata, maraming mga activities doon. Dinadala ko siya doon para makapagtrabaho pa rin ako during summer kahit wala nang school. Kumbaga, syempre sayang din, ilang buwan na walang pasok sa school, paano ako makapagtrabaho? So, dinadala ko siya doon sa summer camp. Mura lang din ang bayad. Lahat ng mga mura, hinahanap ko talaga yan. Nagta-target-target ako ng mga yung kakayanin ko. Yun. Sabi ko, magkano bang babayad sa childcare? Para naman ako'y makapagtrabaho pa rin, di ba? Nang hindi ako malulugi. Yun. So, para makapag-ipon pa rin ako, kumbaga. Sabi ko, ang mahal ng paalaga. Mahal. Pag titingin ako sa oras, nung kung magkano ang bayad ng pagpapaalaga sa bata. Diyos ko, ang mahal per oras. Yung childcare, punta ka sa childcare, mahal. Kaya naghanap-hanap ako ng mga, yun nga, ng summer camp noong matagal ng panahon. Yun, nakahanap ako. Mura lang siya yung bayad niya. Sa loob ng buong summer, ang babayaran ko lang is parang, kung hindi ako nagkakamali, 150, ganyan. Mura na siya. Kaya sabi ko, go! So, dala ko siya maghapon doon ng bata. <laughs> Tapos, pagdating, halimbawa, hanggang alas 3 lang yata yun, or I don't remember, matagal na rin panahon eh. So, susunduin ko siya doon, di nagbabanding pa rin kami pagka-uwi. Pagka-uwi niya, pagkalabas ko sa trabaho, nagbanding pa rin kami bilang magnanay. And ngayon, yun, I'm so glad nalampasan ko na yung mga ganong stages ng buhay ko. Ngayon ay binata na ang anak ko, 19 years old na. Kung hindi ako naging marunong sa buhay, I swear, walang mangyayari talaga sa akin, di ba? Kasi, syempre, kailangan mo, pag sa buhay kasi, kailangan mo mag-multitasking talaga eh. Kailangan mong matukyan yung lahat ng mga bagay na pwede mong gawin, yun. So, ginawa ko yan, nag-multitask talaga ako. Kasi, sabi ko nga, ayoko umasa sa ibang tao dahil mahirap ang umasa sa ibang tao, sabi ko sa inyo. Mas madali na turuan mo yung sarili mo na maging marunong ka sa buhay. Mas madali na turuan mo yung sarili mo na maging marunong din sa pera. Magkaroon ka ng sarili mong pera kasi mas madali yung ganun. Kesa yung parang yung idedepende mo yung sarili mo sa ibang tao, napakahirap nun. Nasaksihan ko yan sa iba. Yun, napakahirap. Kaya nga talagang simula na magkaisip ako, talagang sinanay ko na yung sarili ko na maging independent. Sinanay ko na rin yung sarili ko na maging financially independent din. Kasi napakadali ng ganong pamumuhay. Wala kang aasahang iba. Hindi mo kailangang umasa sa iba kapag meron ka ng sayo. You know, maaari mong suportahan ang sarili mo, hindi mo kakailanganin kumapit sa ibang tao, hindi mo kakailanganin lumapit sa ibang tao kasi meron kang sarili mo. Hindi mo kailangan tumakbo sa ibang tao kasi meron ka sa sarili mo.
Yun. Kaya, yun ang kahalagahan. And ngayon, ay papasok na ako sa trabaho dahil anong oras na maglalakad pa ako. And kukuha pa ako ng bosera doon. <sighs> I hate it. No, kailangan ko pang puntahan yung bosera. Ay, bosera. Communicator. Kailangan ko pang puntahan yung communicator para lamang suotin ko. Papasok na ako. Labo ng salamin ko. Ah. Okay. Bye! Thank you for watching.